Diwata Hot Cook Overload. O, diba? Ano na natin meron pa? Meron din tayong Diwata Family Chicken. So, ito. Oh. Meron din tayong Diwata Spaghetti Overload. So, ayan, magbubukas yan sa June two sa mga grand opening natin. At syempre pa guys, ngayon, uh, ipapakita naman natin ngayon yung dining area natin. Ay, dining area yung kitchen pala, kitchen kung saan lulutuin yung mga pagkain natin. Ito yung sinasabi ko, mas in-improve, mas pinaganda, mas pinalinis, at mas pinasarap. So ito na po yung final true. Charing, ito na tayo. Grabe. So, um, asan na yung aking cameraman? So, ayan, um, dahan-dahan lang ang pagpasok, baka magtangayan yung mga ano. Papakita ko lang sa inyo yung mga gamit natin. So ngayon, nag-prepare kami para naman sa mga bisita. So meron kami hinanda na catering muna kasi di ba hindi pa naman tayo magbubukas. Pero may mga menu din nandito na na pares tulad ng sinaserve natin sa Pasay. Pero hindi pa masyadong marami kasi papatikim lang natin sa lahat ng tao. Yung magkakasya lang. Kaya nga po, ah, importante kanina sinasabi na mag-register bago pumunta kasi soft opening na lang na, soft opening pa lang naman natin para lang mabudget natin kung gaano karami yung tao. Kaya importante yung nakalista. So, ito na, papakita ko muna sa inyo yung mga gamit natin, yung mga pinaglulutuan, yung kitchen natin. Ito sa public to para makita mo gaano kalinis, gaano ka Correct. In-improve ni Diwata Pares. So, let's go. So, ayan guys, sa kitchen makikita niyo po mayroon tayong dewater. Dewater. Tapos syempre guys, napakaganda po ng ating uh, mga kaldero. Huwag magtulakan. Ito siya. Siguro yung iba na lang. Yan na lang siguro yung iba kasi baka hindi na magkasya dito. Dito na lang natin. Ako na lang muna ang papasok dyan na lang iba para hindi tayo magkalat. So, ito na po yung mga lutuan natin ng mga sabaw. Puro stainless po yan lahat. Talagang ginastusan po namin talaga. Tapos, papakita natin yung siguro baka na baka mag-anuhan na magkalaglagan. Ayan po, fix natin yung mga gamit natin gaano ka high-tech na yan. Ayan po. Yung mga kalan, ayan. Puro po high-tech na lahat ang mga nagagamit. Dandahan lang po ay yung hawa. Tapos syempre, ito yung fryer din natin na katulad sa Pasay. So magdadagdag pa tayo ng fryer. So doon na lang muna tayo para babalik na tayo doon para hindi masyadong magulo. Alright? Alright. Tapos sa harapan naman tayo, titingnan naman natin kung ano yung itsura ng cashier natin ngayon. So papakita ko sa inyo. Let's go. Asan na?
So, ayan na guys. Picture na ate, sige na. So ayan na guys, yung cashier natin, systematic na tayo. Meron na tayong P O S. Wow. P O S siya.
Ano ang uh, ano ang uh, gamit nito?
Parang Jollibee na.
Paano sa
Halimbawa po, mag-order kayo, papindutin lang yan, touchscreen yan lahat. Tapos nandun yung mga menu natin nakalagay, pipili kayo doon. Tapos ang kagandahan natin dito guys, kasi may, kung maraming tao, hindi lang dito, pwede rin mayroon din dito nakatayo na nag, nagpipindot-pindot. Lahat ng ano yung mga order nyo, konektado na yan dito. Para pagdating nyo dito, nakaready na yung order nyo.
Alam
So, meron na po siya ka-high-tech yung Diwata Pares. Tapos syempre pa, ito yung kitchen pa lang to pinakita ko. Dito naman tayo sa dine-in area. Dito na lang muna tayo kasi maraming visitors na kaya naman yung mga natin. So after natin mag-order doon sa kitchen, tinuro ko na sa inyo. Ito naman, dito naman kayo pwedeng kumain. Tapos dyan sa labas, yung nakikita sa may billboard na yan, yung may mga spaghetti, may chocolate. Lagyan din natin yan dyan ng mga table pag hindi maulan para kung maraming tao dito, maraming tayong pwedeng palagyan ng lamesa. So ayan, pinakita ko lang sa inyo yung itsura ng Diwata Pares Overload dito sa Quezon City na talaga namang pinaganda namin, mas in-improve, mas pinalinis, mas naging systematic lahat at naging maayos na po siya. Kaya maraming salamat po sa inyo. Tuloy ang laban at abangan nyo po ang Diwata Pares sa ibang lugar kasi marami po tayong branches na ilalagay sa buong Pilipinas. Ayan, vlogger, pwede na kayo mag-video-video dyan, mag-content dyan, kahit sa sulok dyan. So, um, free na po sa lahat kayo. Kaya maraming salamat. Laban lang! Laban tayo! Laban lang! Mas in-improve, pinagdagan natin ng menu.
Yes. Oo.
So, pwede na kayong, mag, pwede nyo nang i-vlog, lahat, pwede nyo nang i-flex mamaya, pagka ano. Lahat, welcome sa lahat ng vlogger tayo lahat.
Thank you so much, Diwata.
Lilipas din yan!
Maraming salamat din at maraming salamat naging part ako sa inyong channel. Thank you so much. Welcome to Philippines. At syempre, welcome sa Diwata Pares Overload. At saka masaya ako dahil di ba sa opening ko ngayon, nakapunta kami dito ngayon sa ano, magkakaroon tayo ng international.
Ay, ganda na. So kapag ka may o-order, ayan, mag-cashier, cashier. Na-miss ko tuloy yung ano, na-miss ko tuloy yung trabaho ko dati sa mall, cashier, cashier, o diba?
Papalitan daw yung pangalan, Diwata Fining Restaurant.
Ito na yung mga menus, guys.
Oh, may menu na siya, guys.
Diwata Grilled Longganisa, chicken, di nawawala yung chicken niya.
<laughs>
Diwata Breaded Liempo. Ano ko, masisira yung diet natin.
Sigawan! Naku, parang hina yata. Isang malakas na sigawan. Okay, eto muna, kausapin muna natin si Mama Diwata para sa ating, uh, anong masasabi niya. Mama, come here. Ayan, Mama, anong masasabi mo sa ating soft opening ngayon?
Ayan, gusto ko lang pasalamatan yung mga taong nandito ngayon, yung ating mga guest sa soft opening. Kaya naman dapat meron tayo ngayon mga special guest na darating. Kaya lang, um, hindi sila makakapunta ngayon dahil nga sa bagyo. Yung iba binaha, yung mga sasakyan nila parang hindi yata kaya magkumabante dito.
Sarap na hinahanap mo dito matitikman.
Ang inyong effort.
Ang layo-layo ko pa, nalaglag pa yung pamasahe ko dahil sa sobrang ulan sa amin.
O, ma, nagparinig.
Ano daw?
Ay, <laughs> nalaglag ba yung pamasahe?
Ah, saan ka ba nauwi?
Mamadali ko. Sa Cavite pa.
At tamang-tama, isasabay kita, Pasay ako. Ilalagay kita sa gulong ng sasakyan ko mamaya.
Okay, thank you.
Palakas Diwata Pares Overload ang sakal daw. Sarap na hinahanap mo dito matitikman. Diwata Pares Overload ang sakal.